So ngayon guys, nag-vlog uli ako ng sound system. Medyo matagal ako hindi nakagawa ng vlog sa sound system. Kaya ngayon, naisipan ko uli gumawa ng vlog sa sounds. So ayan yung mga processors natin. Equalizer, yung Sonic. Tapos ito yung dalawang CA5 natin, amplifier. Naka mono setup. Ayan. And then, yung sa sub natin, RCF box. Tapos, mid-high. Yan. So, magpapatugtog tayo ngayon. Bali, buksan nga natin yung power niya. Na matesting uli natin. So, nakabukas na. Volume natin. Ay, teka. So, ayan. Naka-volume natin. Hindi natin masyadong lalakasan, no? Testing lang naman. At gabi na rin.
DJ Chubibo Fresno Remix. Supra Remix.